Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagkakaproblema na nga po ngayon ang koponan ng Phoenix Suns. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pag-angat na ng Los Angeles Lakers sa standings ng Western Conference pagkatapos nga po nila na manalo kontra sa San Antonio Spurs. Hindi nga po mga katrops kagaya last season ay mas impressive na nga po ang performance ngayon ng Phoenix Suns sa kanilang mga unang laro na siyang dahilan ng maagang pag-angat nila sa standings ng Western Conference. Pero habang umangat na naman nga po sila ay nagsisilabasan na rin naman nga po ang mga malalaking problema nila ngayon, katulad na lamang ng sunod-sunod na pagkakaroon ng injury ng majority sa kanilang mga players. Nauna na nga po dito ang pagtatamo ng injury ng kanilang main superstar na si Kevin Durant sa likurang bahagi ng kanyang kaliwang binti. Sinundan na rin naman nga po ito ng pagkakaroon rin ni Bradley Beal ng parehong injury. Dinagdagan pa nga po ito ng pagsagip ng likurang bahagi ng hita ni Grayson Allen at ang pagkaka-sprain ng kaliwang ankle ni Jusuf Nurkic. Kaya overall nga po mga katrops ay apat na key players ang may iniindang injury sa Phoenix Suns na napakasakit ngayon sa kanilang team dahil almost 70 points ang mawawala sa kanilang mga susunod na game, samahan mo pa ng kanilang defensive presence. Kaya ito na nga po ang mismong rason bakit natalo ang Suns sa kanilang game ngayong araw kontra sa OKC Thunder sa score na 99-83. Hindi nga po talaga nila kinaya ang pagkawala ng kanilang mga key players na siya nagpabagsak sa kanilang record sa 9 wins at 4 losses sa standings ng Western Conference. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pag-angat na ng Los Angeles Lakers sa standings ng Western Conference pagkatapos nga po nila na manalo kontra sa San Antonio Spurs. Maliban nga po mga katrop sa pag-takeover ni Anthony Davis at LeBron James at ang pag-step up ng kanilang mga role players, ay naging epektibo rin naman nga po ang ginawang game plan ni Coach JJ Redick para mapabagal kahit papaano ang scoring ni Victor Wembanyama, since hindi nga po nila ito hinahayaan na makapag-drive at makapasok basta-basta sa painted area. Yes, sa tuwing hawak nga po nito ang bola ay agad nga po nila siyang dinodouble team o kung hindi naman ay agad nga po nila siyang inaagawan ng bola kapag sinusubukan nga po nito na mag-dribble. Kaya sa huli ay naging epektibo rin naman nga po ang kanilang naging game plan, lalo na sa clutch time. At dahil nga po sa kanilang pagkapanalo ay umabot na nga po sa 4 games ang kanilang winning streak at nakakuha na nga po sila ng 1-0 na record sa group stage. At higit sa lahat, nananatili pa rin nga po sila bilang undefeated sa NBA Cup simula pa last year sa kanilang record dito na 8 wins at 0 losses. Bukod rin nga po dyan mga katrops ay umangat na rin naman nga po sa 8 wins at 4 losses ang kanilang record sa standings ng West bilang ika-top 5. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.